Ano nga ba ang mga ipinagpapasalamat ni Marian Rivera? Si Marian Rivera, isang kilalang aktres sa Pilipinas, ay nagbahagi ng kanyang pasasalamat sa edad na apatnapu. Kilala sa kanyang ganda at talento, si Marian ay nagpapasalamat sa mga biyayang natanggap niya sa buhay. Sinabi niya na mahalaga ang balanseng dieta at malusog na pamumuhay na tumutulong sa kanyang maging aktibong ina at artista. Ayon kay Marian, laging time management at pag-alam sa prioridad ang mahalaga. Paano napapanatili ni Marian Rivera ang kanyang kalusugan at nababalanse ang kanyang tungkulin bilang ina at celebrity? Puno ng pasasalamat si Marian sa kanyang pamilya, ang asawa niyang si Dingdong Dantes at ang kanilang mga anak, sina Zia at Sixto. Ibinahagi ni Marian na ang oras kasama ang pamilya ay isa sa mga pinakamasayang bahagi ng kanyang buhay. Sa dami ng kanyang inendorso, sinabi ni Marian, "Salamat, Lord, sa lahat ng blessings." Paano nakakatulong ang pamilya ni Marian Rivera sa kanyang pasasalamat at tagumpay? Bukod sa pamilya, nagpapasalamat din si Marian sa kanyang matagumpay na karera sa showbiz. Naging isa siya sa pinakarespetadong aktres sa Pilipinas at nagpapasalamat siya sa mga oportunidad na makatrabaho ang magagaling na tao. Para kay Marian, ang kanyang paglalakbay sa industriya ay humubog sa kanya kung sino siya ngayon. Ayon sa kanya, walang masama sa pag-abot ng apatnapu, lalo na kung may dalawang kamangha-manghang anak. Ano ang naging epekto ng karera ni Marian Rivera sa kanyang buhay at personal na paglago?